Si Cassy Legaspi at saka itong si Daren Espanto, balitang-balita na hiwalay na, nag-break na rin daw at, ah, sumabay na sa uso ngayon ng mga breakups, gano'n. Pero ang tanong ng marami, binuksan ang social media, binuksan ang pintuan ng mga katanungan at sagutan, bakit? Umamin na raw ba sila? Ano sa palagay mo, Romel?
Naku, eto na nga, 'di ba 'pag tinatanong sila wala naman silang taha ano diretsong sagot sa mga tanong na, "Kayo ba?" Wala, panay nasa gitna ang sagot nila, pwedeng magkaibigan, close friends, barkada, ganun lagi ang sagot tapos bibira tayo na <chuckles>
Pero, meron namang what you see is what you get, meron naman.
Oo, 'di ba? Ano ba yun?
At saka close sila, tight, gano'n. Ang alam natin, ang umamin talaga si Mavy at saka si Kyline pero wala na rin, 'di ba?
Ayun gano'n, close. Truth.
At at heto po, nakakaawa naman si Daren Espanto 'no, kung papaanong naku bina-bash-bash ngayon at kung ano-anong mga salita ang ikinakapit sa kanya, 'no?
Oh, opo.
Talagang ano daw, history repeats itself daw, sabi.
Ayan na, correct, mm.
Oo, kaya nga, eh, nakakalungkot naman, nakakaawa naman yung bata na wala namang nagawang masama, 'di ba? Kundi ang magmahal at siguro'y minahal din naman siya ni Cassy, 'di ba? Pero ay gano'n talaga, eh, mga public, ah, ano sila figures kaya hindi makalulusot sa mga komento na ganyan.
Correct. Oo.
Isipin mo si Darren, 'di ba, naungkat pati yung paglabas niya sa pelikula ng KathNiel, 'di ba? Yung ang ang dami kong nabasa, grabe, grabe talaga.
<chuckles>
Parang, ay naku, history repeats itself, alam na, alam na alam na ni Cassy kung ano ibig naming sabihin, parang gano'n, 'di ba?
<chuckles> Opo, tapos si Cassy may lumulutang naman daw na may nanliligaw sa kanya, yung kasama niya 'no, 'di ba?
Oo, kasama dun sa show, baka pinaiinit lang naman yun, 'di ba?
Kore- Ay, totoo.
Pinaiinit lang siguro yun, oo. Ay naku, ayaw ni Batang Maynila Toits ang mga ganitong kuwento.
Correct. Ay.
Alam mo ba si Batang Maynila Toits napanood ko kaninang madaling araw.
<chuckles> <chuckles>
Ay naku, akala niya hindi siya naka-ere. Talagang napanood na kita buo-buo at yun naman ay ginamit niya sa pagbati sa kanyang mga taga-suporta na hindi niya nabibigyan ng panahon, 'di ba?
Ang sipag.
Dahil nga sa pagiging busy nung kanyang programa. Akala mo anak, ah, hindi kita natutukan, kumpleto, isa ako sa nagparami ng iyong views, okey.
Mm. <chuckles> <chuckles>
At eto sabi ni John, "I know what you mean by history repeats itself. Huwag naman sana, pero okey lang tutal magka" naku, magkarelasyon lang naman daw, mag-boyfriend lang naman daw. Ang masama yung ikinasal na sila, tapos gano'n ang nangyari, yun ang sabi niya.
Mm.
John, I also know what you mean and your guess is as good as mine.
Yun na.
Okey, yun na.
<laughs>
Mm, sabi naman ni Tita Nene, "Tita naging sila ba? Ni hindi nga sila nagparamdam, Kung totoo man, nakikiuso si Cassy at si Darren.
Ayan na.
Sabi ni Tita Nene Ulanday. O, di ba? Oo nga naman, uhaw kasi tayo eh.
Hmm.
Uhaw kasi tayo dun sa ano eh, sa pag-amin ng mga artista kapag ka sila ay, ah, magkarelasyon. Aamin na lang eh kapag nagkakahiwalay, di ba?
Yun na nga, kaloka.
Nagkakahiwalay, oo.
<chuckles>
Nakakaloka. At sabi ni Ching Bautista Silverio, Nay, talaga bang naging magjowa si Cassy at si Darren? Hindi nga.
Oh.
Sabi niya talaga, alam ko yung punto na to eh, yung tonong to, yung hindi nga, di ba?
<laughs> <chuckles>
Hindi nga, eme-eme, kineso, ganun yun, di ba? Ganun ang ginagawa nila.
<chuckles> Nakakalungkot lang kasi ang ano 'no, ang sentro ngayon, eh, napunta na kay ano, kay Darren.
Mm.
Ay naku, nakakaawa.
Oo. Nakakaawa. Ay, alam mo sa mundong ito kapag nakilala ka talaga sa mundo ng showbiz, 'pag nakilala ka, barome barometro yun eh. Barometer yun, oras na nakilala ka na at, ah, umangat na ang pangalan mo kaysa sa iba, papasok na kung di bading, tibo.
Mm.
Ganon.
Ay, totoo.
Dalawa yan, dalawa lang pamimiliin.
<laughs>
Good morning po, nanay. Happy Truth Day. Truth Day eh, sabi ni Miss Nags. Siyempre pa, ng Belgium. Sa C F M, pawang katotohanan lang ang chika. Nakaabang na din po kami sa S N N.
Yes.
Na hindi ba parang Carmina at Rustom? <chuckles> Sina Cassy at Darren. Ha, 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 ha.
<chuckles>
<laughs> In fair, mabait na bata talaga si Darren, kaya napagkakamalang kapre, kapederasyon, sabi niya.
Mm.
Naku, oo, mabait yung bata, di ba? Ay, naku, nakakaloka talaga. Eto na, eto pa, may pahabol pa si John.
<laughs>
May pahabol pa si John. Ayoko lang maging diretso, pero alam nyo na this. Hindi sila umamin kasi ang lagi naman nilang sinasabi, ah, what you see is what you get. Eh, yun na nga eh, nakikita nga ng mga tao. Kaya ngayon, puro bashing ang inaabot nila. Pero unang-una, nag-break ba talaga?
Mm.
Pangat-, pangalawa, naging sila ba talaga? Ano ba?
Mm.
Di ba?
O baka itinitigil na lang nanay yung ano, Nay 'no, tinitigil na lang yung silang dalawa kasi nga nili-link na ngayon si Cassy sa taga G M A din, 'di ba?
Nay, na pina-, mamukhang pinaiingay. Okay, sabi ni, ni Mayang, si Lara May Abrigo, Nay, ere na naman po ang mga nag-break na hindi naman po nabalitang magjowa.
Correct.
Talaga po, si Darren may girlfriend? I know what you did last summer.
<chuckles>
Echos, sabi niya. <laughs> Alam mo, Mayang, kulang ka sa tulog. Kulang ka sa tulog. Ay, nako, Diyos ko. Mhm.
<laughs> Direk Beverly Vergel ng Toronto.
<chuckles> Direk.
Alam mo anak, sa super ginaw na panahon diyan kaya tayo nagkakaganito.
<chuckles>
Basta, basta. Okey, eto na nga ba, hmm. Anong sabi mo sa akin, alam ba ng mga magulang ni Daren ang pinaggagagawa niya? Ay naku, ang mga magulang po nitong si Daren Espanto ay kaibigang matalik ng aking pamangkin na si Rene De Leon.
Hmm.
Magkakaklase sila. Yun ang tanong ko kay ano, kay Rene noon.
<chuckles>
Alam ba ng mga magulang ni Daren kung ano mga pinaggagagawa niya? Kasi nga napabalita noon na si Daren ay nagkaroon ng problema sa kanyang mga magulang. Taga Calgary, Canada itong mga 'to, eh, 'di ba?
Hmm.
Eh, ngayon napabalita na hindi na niya nakaka-communicate ang kanyang mga magulang. Eh, ewan ko kung ano ang naging sanhi, kung ano ang naging dahilan, 'di ba?
<chuckles>
Pero sa pagkakaalam ko mabait na bata ito, eh, si Daren Espanto.
Hmm.
Wala kang maririnig na anumang komento na suplado, mayabang, walang respeto sa mga kasamahan, puro papuri, puro papuri talaga ang maririnig mo tungkol kay Daren, 'yon. Mas naniniwala akong friends lang sina Cassy at Daren, 'di ba? Sabi ni Eddie Letada.
Oh, ayun.
Tapos meron pa siya, "Wag nga kayong aano-ano diyan."
<laughs>
<laughs> Alam mo si si Rene De Leon kanina, ang sabi din niya sa akin, "Ano ba talaga ang dahilan ng breakup? Hiwalay na ba talaga?" Sabi nga ni Eddie Letada, "Wag nga kayong aano-ano diyan." May mga gano'n si Rene, 'di ba?
<chuckles> <chuckles>
At sabi uli ni Ching Bautista Silverio, "Nay, hindi siguro bading si Daren, baka may breeding lang. Kaya chos." Oo, alam mo kasi kapagka ang lalaki ay may pinag-aralan at may breeding, lalo na kung, ah, na lalo na kung napalapit sa ina, ano, napalapit sa ina, sinasabi beki, bading daw, gano'n.
Mm. Nino? Mm. Mhm.
Hindi ba po puwedeng marespeto lang at may breeding, 'di ba?
Mhm, mhm.
Ayan na.